Hello, magandang madaling araw sa inyo. Mag-after dark muna na tayo, no? After dark episode. So, may mga nagsasabi sa akin na kailan daw ako babalik sa pag-ghost hunting or mag-debunk ng mga ghost hunters. So ito, may nag-forward sa akin. <laughs> Sa mga bago pa lang sa akin, ito yung madalas ko i-debunk kasi si Donski Gosh TV. Meron siyang 367 subscribers na puro kapekean <laughs> video yung ano. Ito no, sa mga hindi nakakaunawa, bakit mo dinidebunk yan, Bungo? Eh, halata naman peke yan. Kasi ako, nasa larangan kasi ako ng paranormal. I know, kadalasan pag paranormal kasi ang content mo, hindi na maiaalis sa mga tao na ang pinakaunang puna dyan ay scripted, 'di ba? Kasi meron kami nakaka-capture na mahirap ipaliwanag, no? Hindi ko naman sinasabing paranormal na agad, pero may mga instance na nakaka-capture kami na hindi maipaliwanag, katulad nung video namin dalawa ni Sir Ed Caluag sa Clark Abandoned Hospital nun. Na-capture din kasi sa video ko yun eh. May sumilip do sa bintana. Kung gusto nyong mapanood yung other side ng Bungo TV, yung bago ako bumalik sa Kulaong content, may playlist sa channel ko. Nandun yung guestings ko regarding sa paranormal. At the same time, yung mga explorations ko. Ito yung papakita ko sa inyo ha. Para just in case na matapos na itong Kulaong series, alam nyo kung ano yung maaring i-expect nyo sa akin na pwede ko i-content. Dito sa playlist nakalagay dyan, oh. Dito may interview and guestings ako sa DZRH regarding sa paranormal. At ito naman, yung mga explorations ko, yung pupunta ako sa haunted house, doon sa mga pinaniniwalaang haunted, ano. Kasama ko kadalasan si Sir Ed Caluag. 'Di ba? Si Sir Ed Caluag ay kaibigan ko na kahit na skeptic ako, no, hindi ako masyadong mapapaniwalain agad sa ganito. Naiintindihan din ako ni Sir Ed Caluag. 'Di ba maraming meme na lumabas kay Sir Ed Caluag na yun nga yung sa KMJS, <laughs> sa ano, pero nagkaroon kami ng common grounds, 'di ba? May mga bagay kami na mapagkasunduan, may mga bagay na alam mo yon, may kanya-kanya kaming ano, pero hindi naman naging hadlang yun sa pagiging magkaibigan namin dalawa. So, nasa larangan kasi ako. Kaya nga pag gumagawa ng mga kapekean na videos itong mga Mindanao Ghost Hunter, kadalasan taga Mindanao yung mga ano eh, yung mga fake ghost hunters eh. 'Di ba?
Katulad dito, yung pinaka-haunted building sa Mindanao, na pag pinanood mo naman, puro pamimeke ang ginagawa. <laughs> Diba? Tapos, alam niyo yon, nababastos kasi yung larangan. Okay lang, yung paggawa ng fake video, yung mga scripted videos, hindi naman masama yon. As long as na dinideklara nyo na yung video na, ano, na ginagawa nyo for entertainment purpose only. 'Di ba? Kasi may mga nagseseryoso din sa larangan ng paranormal na gustong ma-discover kung totoo ba yon o hindi. Kasi, 'di ba? Eh, tapos ngayon magpapanggap kayo legit, tapos kung ano-anong kabullshitan yung gagawin nyo. 'Di ba? Doon naman nagkakaroon ng problema kasi yung paninindigan yung legit. At itong pamimeke na to ay marami rin na biktimang itong sponsor. 'Di ba? Na akala totoo yung ginagawa nila. Anyway, pinasilip lang sa akin to ngayon, ano. Katulad nito, no. May bagong content na naman siya, tinakot at pinagbawalan akong mag-upload sa YouTube. Oh, bullshit na ito, men. 'Di ba? Nagawa mo na itong gimmick na to eh. Na kahit wala naman nagbabawal sa kanya, sasabihin, pinagbawalan na mag... Come on.
Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. O gabi nyo man ito mapanood, no? Marami kasing nagtataging sa atin guys at maraming nag-PPM sa atin kung bakit madalang na tayong nag-upload about sa mga ano. Nag-chill-chill muna ako guys gawa nung mayroon tayo isang video na parang matawag ko na controversial kasi <laughs> may
Hindi, ginawa mo na yan eh. Nagpaka-controversial ka na kunyari eh. Eh wala namang bumili dyan sa gimmick mo. <laughs> Yan yung kunyari, di ba, na magko-quit ka na sa YouTube, tapos yung pala hindi pa pala. Kabullshitan na ito ni Donski.
part 2 pa sana yung video na yon. Pero hindi na natin pwede palabas kasi may nakapanood at winarningan tayo. Baka magka-problema daw if i-upload pa yung part 2, no?
Mali-mali nga yung sinabi mo dun eh. Kung ano mga kabullshitan ang kinuwento mo dun nung una, na hinarang ka ng taga kamo nung ano, na hindi naman nangyari dun sa video. Halatang nagsinungaling ka dun. Ito, I'm so sure, kasinungalingan na naman itong sasabihin. Di ba, men? Kaya mga gumagawa ng ganyan, natutuwa ba kayo na ang puhunan nyo sa paggawa ng content ay puro pagsisinungaling? Di ba?
Hindi naman masama na gumawa ng gimmick, pero yung lolokohin mo pa yung audience mo na kunyari pinagbawalan mag-upload sa YouTube. Tapos ang ironic pa nito, no? The irony. Yung pinagbawalan niya mag-upload sa YouTube ay ipi-play niya uli para reakan niya. Bullshit na bullshit talaga, di ba?
Grabe ka, tahimik ang lugar. Mabibingi kas katahimikan dito eh. Grabe.
Ito yung nagsasabi sa akin na ano, na ghost hunter na ang ginagawa ko lang daw ay paupo-upo lang daw at pare-react-react lang daw ng video. Hindi niya naiintindihan na hindi ganun kadali mag-react ng videos. 'Di ba? Ang pagre-react kasi ng videos, mga kababayan ko, yung may papanoorin tayo at magbibigay ka ng input. Yung papanoorin nating video na re-reactan natin ay for reference lamang. Kadalasan kasi ang ginagawa ng mga ibang nagre-react, lalo na sa Facebook, napapansin nyo, naka-display lang yung mukha nila, tapos gumaganon-ganon lang sila. Tapos minsan, may mga nagre-react na kinikwento lang yung nangyayari sa ano. Hindi dapat ganon. Ang pagre-react ay mas malalim pa doon. Hindi lang yung basta kinikwento mo lang yung napapanood mo. Dapat nagbibigay ka din ng input. Kasi yun ang papanoorin sa'yo ng mga tao eh. Yung input na binibigay mo eh. Diba? Katulad nito, no?
Maganda sana ang part 2 nito pero hindi ko na lang bibigyan ng ano. Pero maganda ang part 2 ng Hunt.
<laughs> Inaano niya, no? Tinitis niya yung part 2 para marami mag-request na, uy, i-upload mo naman yung part 2, i-upload mo naman yung part 2. Na wala namang may interest. Sir Donski, wala namang interest do sa video mo eh. Diba? Wala na nagre-request. Ito, meron ano, part 2 dol, duda ko, add to kawat. Ano ibig sabihin nun? I doubt na magnanakaw yan. Wala naman na may interest dun sa ano eh, dun sa video mo eh. 'Di ba? Kaya ito yung reason kung bakit ano, kung bakit panay kayo na request sa akin. Wala naman ako re-reactan dito. Tapos ito, may nakalagay dito no na problema to, lumiliit na mundo natin sa exploration.
Hi guys.
Nagsisinungaling na naman to. Biruin mo, 367 ang subscribers mo, men. 'Di ba? Tapos 5.1K lang yung nanood. 'Di ba? 5 days ago. 5 days ago, yan na lang ang views mo. Kasi wala namang interest dito sa gimmick mo na to eh, na summon-summon eh.
Magandang gabi o araw nyo man ito mapanood, no? Ito nga ulit si Donski Gas TV at napapansin nyo guys, parang palit ng palit yung ano natin sa
Oh!
<laughs> Oo.
Larangan ng exploration. Nakaraan, merong nag-reach out sa atin na yun
Nag-iimbento to ng kwento. Nag-iisip pa siya ng sasabihin niya eh.
nga, yung part 1, merong sanang part 2 para mai-upload yun. But
I-upload mo na! Nag-aano ka pa eh. Naghihingi ka pa ng feedback sa mga tao na pilitin ka pang i-upload yung part 2 eh. Tinatakam-takam mo pa na wala namang may interest dyan sa part 2 mo. <laughs> Huwag na nga yan. Lipat tayo dito kay Kuya Red na peke din. Anong meron dito sa ito yung mga ghost hunter na dinidebunk ko. No? Nagkikwentuhan lang naman tayo mga kababayan ko. Ayan o, katulad nito. Ano ba yung mga... Tapos, ano ba yan? Saksihan. Multo ng dalagang pinatay, gusto namin tulungan. Anong ano? Diyos ko! Kuya Red, ang subscribers mo, 416,000. Ito, 9 hours ago mo pa in-upload, 2.5K lang ang views mo. Ibig sabihin talagang wala nang may ganang manood sa'yo, men. Ito nga, 4 days ago, 2.4K views. Di ba, parehas na lang tayo ng views eh. <laughs> Tingnan nga natin, ano ba ito, napukaw ang isip ko dito eh, dito sa multo ng dalagang pinatay. Gusto. Alam niyo yung problema, booking na booking na kasi kayo na peke <laughs> yung videos yung ginagawa niyo.
Pare, may umiiyak. Pare, ang lakas na na. Parang wala sa lupa eh. Parang, alam mo, umiikot ganyan no, yung iyak. Pare, gumagalaw yung dahon, Brad. Wala na mga hangin eh.
<laughs> Pati paggalaw ng dahon. Alam mo, pag peke yung ano, yung ghost hunter, wala nang scientific <laughs> explanation sa mga yan. Kung ano yung nakita nilang kakaiba yun na yun. Kaya dun bullshit na bullshit sa inyo yung mga tao. Yung sa year 2020, nung nag-start kayo, gumagana pa yung mga kagaguhan na ganyan eh. 'Di ba? Katulad kay ano, kay Sir Norman Culaong. Palagi kong sinasabi, yung mga tao kasi natututo rin kasi yan. Yung audience natin. Nag-aabang din niya na mag-a-up din ang game natin. Katulad ko, no? Kung paulit-ulit din ang ginagawa ko, I'm so sure, malalaos din ako eh. Or, ewan ko, hindi pa naman ako sikat, di ba? Pero, Malulus din at some point ng career ko sa YouTube, malulus din ang interest sa akin ng mga tao kung ang gagawin ko ay paulit-ulit lamang. 'Di ba? Kaya kailangan nating mag-reinvent minsan eh. At mapapansin dapat ng tao na may pagbabago. For example, no, mag-i-invest din kayo sa magandang camera, sa magandang lighting. 'Di ba? Yung mga nakapanood ng mga lumang videos ko dati, alam niyo kung gaano ka-poor yung quality ng mga videos ko noon. Sobrang labo, cellphone lang ang gamit ko noon eh. Pero sometimes kasi kailangan nyo magbalik sa tao. Lagi kayo dapat may i-offer na bago doon sa mga taong nanonood sa inyo. Kasi kailangan nyong bigyan sila ng worthy na panoorin eh. 'Di ba? Kung paano gagawin yun, hindi ko rin naman alam eh. 'Di ba? Pero kailangan may maibigay kang kasi alam nyo mga men, ang binabayad kasi sa atin ng mga tao, hindi naman pera, yung oras nila. Mas valuable yun dun sa perang kikitain natin sa YouTube. Kasi pag nag-aksaya ng oras sa'yo yung tao na panoorin ka, 'di ba? Abay, mahiya ka naman. Dapat bigyan mo naman sila ng medyo worthy na ano, alam mo sa sarili mo na dapat pag-effortan mo. Hindi yung 20 years ago, ganito na yung style nyo dati.
Dito lang yun.
Yung mga pabulong-bulong na ganyan at mga ganyan, hindi nagbabago eh.
Dito siya naglakad.
'Di ba? Peke pa rin ang binibigay nyo. <laughs> Lalo na ito yung big three na ghost hunter sa Mindanao na puro panloloko lang ang ginagawa. Katulad nito ni Ghost Hunter 88. Ito may duwende ito eh, na lagi niyang kinakausap. Na ang ginagawa nitong duwende na to ay predict ng predict na kung may lumabas na balita, eh sasakyan ng duwende niya. Ngayon oh, nagbabala na ang duwende, mag-impok na kayo ng pagkain. Masamang prediction ng duwende kay Claire Castro. <laughs> Isa rin to, biro mo 184 na subscribers, ang nanonood lang 2.9K. Kasi nga, kung ano yung quality ng video niya noong 2020, ganun pa rin yung quality ng video, hindi nagbabago. 'Di ba? Puro panloloko na lang ang ginagawa ng ano ng mga to sa, hindi ba kayo nahihiya niyan, men? 'Di ba? O satisfied na kayo ha? Kasi maraming nagre-request sa akin, reakan mo naman video ni Kuya Red ni Donski. Wala na ako re-reakan. Kasi na-stuck na sila dun eh. 'Di ba?
Ngayon, kung gusto nyong reakan ko uli, pwede nyo namang i-rewind uli yung mga old videos ko na tungkol dito sa mga ginagawa nila. Kasi wala na talagang aanuhin dito sa mga to eh. Puro kabullshitan na lang ito eh. 'Di ba? Kaya yung pagdidebunk ko, hindi, ano yan eh, malawak kasi ang pwede nyong labanan sa ano, sa panluloko. 'Di ba? Diyan niyo tatandaan na hindi lahat ng napapanood nyo, kasi kadalasan alam niyo nabibiktima dito. Oh yes, may mga nabibiktima diyan. Yung mga katulad nito, no? Magko-content ito ng pampaswerte. Ibebenta niya yung pampaswerte niya na yun ay binless daw ng duwende. 'Di ba? Diyos ko. Yung mga benta, pati si DJ Costura pa, oh, inaano pa. Diyos ko naman, mga kababayan ko. Diba? May mas makabuluhan pang kailangan pagtuunan ng pansin kaysa sa mga to. Oo, pagka katuwaan, ano, may bago sila nilabas na video na kakaiba, pwede natin tingnan. Pero as of now kasi, yun at yun pa rin naman ang pinapakita nila. Wala rin pagbabago, no? Anyway, pagpatuloy na lang muna tayo. So magandang madaling araw o araw sa inyo lahat. Bye-bye.